Na tunay kong pamilya.
Kahit may tanong ako sa'yo.
Ano? May tanong ka?
Hindi ba sumama yung loob mo nung nalaman mo yung totoo?
Hmm?
Na ampon ka lang? Na yung kinilala mong pamilya, hindi pala talaga sila yung totoo mong pamilya. Okay lang yan.
Yo, what's up? This is MightyMyke at um, nandito kami ngayon sa airport. Papunta kami ng Bohol. And sama ko sila Missus, tsaka sila Asher. Yan. So bukod sa magbabakasyon kami sa Bohol ng ilang araw, ang purpose talaga namin doon eh hanapin yung tunay kong mga pamilya. May mga info naman na tayo nakuha kung nasan sila nakatira. No? Siyempre magbabakasyon na rin tayo doon kasi first time namin mag uh, pupunta ng Bohol buong pamilya.
Wala pa.
So, punta na kami sa gate. Anong gate tayo? Gate sixteen kasi doon yung um, flight ng papuntang Bohol. So, ang daming tao guys. Ayan. Yes po. Si Asher nandito. Thank you. Ah po, meron po. Ito na. So, pasakay na kami ng airplane. So, nandito na kami sa Panglao. Panglao Airport. Sino man yung dala-dala ko guys? Daddy duties tayo guys. Lahat ng bag nasa atin. May banner ba susundo sa atin? Ah. So, merong susundo sa amin. Kula-kula ko tong cart. Hey. Yan na, si sir.
Tayo muna tayo dito, sir. Kunin ko yung van, sir.
Ah, sige po. Okay.
Pwede na po.
Opo.
So, nandito na kami sa loob ng uh, Artista Van. Yes! <laughs> Siyempre si sir. Anong pangalan mo, sir?
Ah, Benji po, sir.
Sir Benji. Sir Benji, ano ba yung mga pagkain yung ano dito? Ano yung kalamay? May narinig akong kalamay eh.
Yan po yung delicacy po namin sa Bohol, sir. Yung kalamay at
Mm.
Ah, delicacy niyo.
saka yung...
Yung parang ano, pinapahid sa tinapay, yun ba yun?
Oo po, sir.
Naman po, ano po ba yung mga mode of transformation, transportation?
Dito, ma'am, yung tuk-tuk.
<laughs> Transportation.
Dito, ma'am, tuk-tuk.
Ah, tok-tok!
Ayan po.
Parang sa Thailand. Mga beer house, marami dito, sir.
Ah, marami dito, sir.
Marami. Ayos ah. <laughs> Madalas ka doon, sir? <laughs>
Grabe siya.
Joke lang ito naman. Blue Water. Shisha ball. Ah, para palang ano eh. Sila na daw magbubuhat, Art. Sheesh!
Mabuhay! Maayong hapon! Good afternoon!
Good afternoon po.
Mabuhay! Maayong hapon!
So, malapit lang pala yung ano namin. Doon sa entrance eh, no? So, ito yung room. Mamaya may room tour tayo with Mami Ems. Thank you po. Hindi ko alam kung ilang bed, anong size ng bed namin. Malaki yung T V nila, guys. Yan.
Ayoko, ano, lakas na ng T V.
Hmm.
Not ano ba?
Closet. Itong maangas dyan. Sa lahat. Diba? Meron tayong ano,
Diba?
pangmalakasang bathtub. No?
Ito na ba yung man-made forest?
<laughs> Para ka nasa Japan ah. Ganda.
Ha?
Ganda, no?
Ano ba yan? Ayoko, nakaayos siya guys. Nakakatakot. Baka may bear.
Alin?
Mm.
Ba't walang tubig yung ano?
Natuyot na.
Hindi, baka malay mo tuyo lang. Pero
Wala ring ano.
Baka ano lang, nililinis. Wow.
Parang tayo lang ata yung tao dito eh.
kaya nga, pero
Ano dito? Eh,
So ito yung pool nilang isa.
ah, nasa dagat sila.
Yan.
Hmm.
Ale, pika-pika, and juices of sugar.
Sarap pagkain nyo dito, te.
May mga ano pala dito, ribs.
<laughs> Bakit ka natatawa? Seryoso yung tanong mo. <laughs>
Thank you.
Crispy bata ng ano, ng Blue Water. Sisig at escabeche. Ayan, escabeche yan. Hindi ko na sabihin muna kung saan natin pupuntahan yung mga tunay kong pamilya.
Kahit may tanong ako sa'yo.
Ano ka?
Okay, alam ka.
Hindi ba sumama yung loob mo nung nalaman mo yung totoo?
No?
Na ampon ka lang? Na yung kinilala mong pamilya, hindi pala talaga sila yung totoo mong pamilya. Maging masaya ka naman sa piling nila. Okay lang yan. At least may kinilala kang magulang sa loob ng thirty-three years.
Oh, si Dad.
No.
Pagdating ng hapon, nag-decide na kami na umalis para puntahan yung barangay kung saan yung lugar na tinitirahan ng mga sinasabing tunay kong mga magulang. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano mararamdaman ko. Masaya ba? Galit? Malungkot?
Dito na tayo.
Ano dyan, sir?
Yan.
Ay, nakikita mo na yung mga tito mo.
Yung mga lolo mo nandito.
Asher, bawal maingay.
Eh, magigising yung lola mo.
Sasama ka sa kanila.
Uy, sleeping. Yung isa dilat eh.
Ang sabi ni Kuya, bawal daw ma-stress yung mga tarsier.
Huwag ka magpakita.
Taka mukha ko naman sila eh.
Mama daw. <laughs> Tamo pati si Asher nakikilala. Feeling ko siya na yun. Tinawag ni Asher na mama.
Aling Tarsier. Naiyak ko. Naiyak ko.
Yan yung tarsier oh. Yan yung tarsier. Ayun. Ay, iba pala yun. Tao pala yun. Bawal may flash ah.
Oh my flag, wala.
Okay. I'm just reminding you. Iniyakan yung tarsier eh. Ano?
Hindi naka, naka-record yan.
Oo.
That's not my papa. Dito, dito.
Forward. Masyado siyang maliit para maging tatay mo.
Hindi siya yung nawawala akong tatay. Ano, feeling ko pinsan.
Masyado siya, masyado siyang bata, no?
Pinsan siya. Masyadong bata.
Mm.
Pinsan ko yun.
Naka nga.
Pangalan ng nanay ko, Aling Tarsyeng. Tapos yung tatay ko si Katarsyo. Meron, meron na. Meron pa ba dyan? Meron ba dyan? Medyo masaya na ako kasi hindi na sayang yung hindi na sayang yung punta natin dito sa Bohol.
Kahit sa malayo.
Nakita ko si si, si nanay.
<laughs> Yung totoo mong nanay.
Yes. At si
Feeling ko proud sila sa'yo.
at least yun ang importante, proud siya na kahit hindi ko siya malapitan kasi baka ma-stress siya.
<laughs> Mm-mm.
Hey guys, kasi ano, sa totoo lang, yung mga tarsier daw, tarsier dati, before, pwede siyang hawakan ng mga turista.
You get my phone.
Ngayon, hindi na siya pwedeng hawakan kasi nga nai-stress pala. Ang nagko-cause ng stress ng mga tarsier yung mga yung mga turista din kasi bawal ngayon, bawal na maingay, bawal mag bawal silang hawakan. Before, pwede mo silang hawakan sa palad. Tapos, pag nai-stress pala yung mga tarsier,
Dito na tayo. Ito po yung tarsier. Ayan.
hindi ako yung tarsier.
<laughs> Ay, hindi ba? Mali.
Pag na-stress pala yung tarsier, nag-suicide sila, no?
<laughs>
Hindi sila kumakain hanggang sa mamatay sila.
Mm. Ah, yun yung nagiging cause of death.
Yes, kaya ngayon in, ano na sila, endangered species na sila yung mga kamag-anak ko, no?
Matagal na.
Asher, look, oh.
哪里？
Asher, look, that's your lolo.
Mm.
That's your lolo.
Ang bigat-bigat naman ere.
Harap mo yung camera sa atin.
Yan ah.
Ah, yung ano. Para kita mo yung sarili mo.
Paano ba yun? Kapagod, Diyos ko. Labo naman. I'm wearing scarlet.
Ano ba?
<laughs>
Yeah.
You're too friendly, ah.
<laughs>
You're too friendly, ah. We are doing vlog. So, can you say hi to our vlog?
Hi.
Hi!
Hi, vlog!
This is our friends.
<laughs> Hi. Baka duguin ka dyan, hi pa.
Ay, sorry. Which country are you from?
India.
India. Do you know ano? Mister Nobody? Uh, the Mekos Mekos vlogger.
Oh,
Ah, yeah. Thank you.
You're good in English, ah.
Yeah, I'm practicing my English.
<laughs>
Before I work in Saudi, so I have plenty of Indian friends there. Yeah. Ano masabi nakita mo yung mga ano, kamag-anak ko na true bloodline?
I'm happy for you.
So, kumusta yung mga kamag-anak natin dun, sir?
Okay naman, sir. Ano, kinamusta ko rin, sinabi ko kasama kita.
Hmm, kasi kung papasok ako dun, sir, magagalit sila.
Oo. Baka hindi ka na...
Ako lang daw yung nakalabas. Sila yung ano dun.
<laughs>
Kaya hindi na ako papasok dun. Baka hindi na ako makalabas.